Iminungkahi ni Senador Raffy Tulfo na isama sa PhilHealth coverage ang pagpapagawa ng pustiso at iba pang dental services. Pabor naman kaya dito ang mga kapatid natin? Samahan niyo ako at magtatanong tayo.
Good news, mga ko-anted. Tagumpay si Senator Idol Raffy Tulfo na obligahin ng PhilHealth na maglabas ng kanilang bagong dental package kung saan libre na ang dental check-up at oral prophylaxis o pagpapalinis ng ngipin. December twenty twenty-four na ito ipatutupad ng PhilHealth. At may mga bonus pa. Alamin kung ano-ano pang mga bagong packages ang ililibre ng PhilHealth sa video na ito.
Kailan po mag-uumpisa na libre na po, covered na ng PhilHealth, ang ultrasound, M R I, C T scan, pulmonary workup, S G P T, eye test, ear exam, even yung pong cleaning ng ngipin. So gusto ko po covered yun at walang copay, especially pag sa mga mahirap nating kababayan. At sabi niya po, it will be done. Ano pong status?
We commit to comply with this directive within the year, Mister Chairperson.
Pinapabot po namin kay Senator Raffy Tulfo yung aming taos-pusong pasalamat dahil po sa kanyang direktiba, lalo na sa directive ng Senate, ang PhilHealth po nag-develop ng dental package on top of the Konsulta program. Yung dental package po ay ilalabas namin ngayong December twenty twenty-four. Ang coverage po dito is yung uh, dental prophylaxis twice a year. So lahat po ng member, lahat ng registered beneficiaries under the Konsulta program, makaka-avail po ng dental services. So libre din po itong dental check-up. And another po na kasali sa package na ito is yung fluoridization, meaning yung pag-apply ng fluoride sa ngipin natin, lalo na sa mga bata na magpa-prevent na pagsira ng ngipin. Ito po yung coverage natin sa dental package na minungkahi po ni Senator Raffy Tulfo. Within the year din po, ilalabas po namin yung eye package or optometric uh, services mm-hmm. package. Ang direction po namin is uunahin po namin yung mga kabataan, lalo na yung may mga problema sa mata. Mag-i-increase po tayo sa ating all case rate across the board within this year from thirty to fifty percent po.
Yung mga serbisyo na maaari po na ma-avail, no, under Konsulta ay una, libreng consultation, check-up, no? Siyempre, meron din pong laboratory. Meron tayong uh, available na labing lima na mga laboratory at diagnostic tests na kung kailangan ng pasyente batay sa kanyang health condition at batay sa rekomendasyon ng kanilang konsulta provider, ipagkakaloob po ito, ipapagawa sa pasyente ng walang bayad. Yung mga gamot, meron din po. Merong kabuuang twenty-one drugs and medicine na libre din pong ipagkakaloob sa mga pasyente kung may pangangailangan sila. Kung yung kababayan natin diabetic na, o kaya hypertensive, o kaya merong asthma, o kaya masakit yung ulo, no? May mga gamot para dyan. Yun pong mga medicine na nagme-maintenance ng may high blood, kasama din. Meron din po para sa cholesterol. Meron din, sabi ko nga, sa asthma. Ano po?
Magandang balita yon kasi maraming matutulungan. Mostly mahihirap, uh, nabubungi, nagano ba, walang pambayad sila sa dental.
Sa tingin ko po, ah, magandang programa po yun. Kasi mas nakakatulong po yun sa mga, lalong mga kapuspalad.
Napakaganding po talaga kasi marami nang siya matutulungan ng ganun mga walang pambayad, kagaya namin. Malaking malaking tulong yun.
Thank you, Sir Raffy. Thank you po. God bless po, sir.
Senator Idol, masaya kami sa panukala niyo. Maraming maraming salamat at makakatulong sa mahihirap ito.
Thank you po sa programang ah, pinatupad niyo po. Malaking bagay ho yun, tsaka malaking tulong po sa mga mamamayang Pilipino po.
Sir Raffy, maraming maraming salamat sa makakatulong sa kapwa.
Kung babalikan natin ay masigasig na tinutukan ni Senator Raffy Tulfo na palawakin pa ng PhilHealth ang kanilang health packages para sa mga kababayan natin. Ilang Senate hearing din ang pinagdaanan nito. Balikan po natin. Libreng pustiso at preventive dental care coverage sa PhilHealth, tinutulak ni Tulfo. Naghain si Senator Idol Raffy Tulfo ng Senate Resolution upang pag-aralan ang pag-amyenda sa Universal Healthcare, U H C, Act nang sa gayon ay mapalawig ang benefit packages nito kung saan kasama na komprehensibong dental health services tulad ng libreng pustiso. Sa paghahain ng Senate Resolution Number one thousand twenty-one, sinabi ni Tulfo na sa kasalukuyan, hindi kasama ang basic dental care coverage tulad ng oral prophylaxis o ang pagpapalinis ng ngipin. At hindi rin kasama ang libreng pustiso sa mga benepisyong saklaw ng PhilHealth. Dental health is an integral component of overall health and well-being, yet access to dental services remains limited and often unaffordable for many Filipinos, saad niya. Ayon sa twenty eighteen National Health Survey, humigit kumulang pitumpu't tatlong milyong Pilipino ang dumaranas ng caries o pagkabulok ng ngipin.
Ayon sa isang artikulo na inilabas ng Harvard Health Publishing noong February fifteen, twenty twenty-one, napag-alaman na may koneksyon ang gum disease at cardiovascular health. Kapag napabayaan at hindi naagapan ang pagdami ng dental plaque sa paligid ng mga ngipin ay baka mauwi rin ito sa isang forma pa ng plaque sa dugo na kung tawagin ay atherosclerosis na pag-build up o pagbara ng mga fats, cholesterol, calcium at iba pa sa arteries. Ang atherosclerosis ay marka ng coronary heart disease, dagdag pa ng Harvard. At ito ay maaari raw magresulta sa stroke o heart attack. Ang Senate resolution na inihain ni Senador Idol ay hindi lamang makakatulong sa pangkalahatang kalusugan lalo na ng mga mahihirap nating kababayan, kundi para na rin sa mas maayos na pagtrato sa kanila sa kanilang trabaho at komunidad. Ensuring access to dental health services is not only a matter of public health but also of economic productivity, as poor dental maintenance can adversely affect job prospects and career advancement, saad niya.
Ng ngipin. Ito po yung coverage natin sa dental package na minungkahi po ni Senator Raffy Tulfo. Within the year din po, ilalabas po namin yung eye package or optometric uh, services mm-hmm.
Optometric.
package. Ang direction po namin is uunahin po namin yung mga kabataan, lalo na yung may mga problema sa mata. Mag-i-increase po tayo sa ating all case rate across the board within this year from thirty to fifty percent po.
Yung mga serbisyo na maaari po na ma-avail, no, under Konsulta ay una, libreng consultation, check-up, no? Siyempre, meron din pong laboratory. Meron tayong uh, available na labing lima na mga laboratory at diagnostic tests na kung kailangan ng pasyente batay sa kanyang health condition at batay sa rekomendasyon ng kanilang konsulta provider, ipagkakaloob po ito, ipapagawa sa pasyente ng walang bayad. Yung mga gamot, meron din po. Merong kabuuang twenty-one drugs and medicine na libre din pong ipagkakaloob sa mga pasyente kung may pangangailangan sila. Kung yung kababayan natin diabetic na, o kaya hypertensive, o kaya merong asthma, o kaya masakit yung ulo, no? May mga gamot para dyan. Yun pong mga medicine na nagme-maintenance ng may high blood, kasama din. Meron din po para sa cholesterol. Meron din, sabi ko nga, sa asthma, ano po?